Magandang umaga ulit sa inyong lahat, mga boss. Update pala tayo, mga boss, dito sa project natin sa Garden Villas. Ito na pala, mga boss, yung pinakang front. Nakapag tayo na pala tayo dito, mga boss, ng pinakang, ayun nga, poste dito. Kapag asintada na rin tayo, napalitadahan na. Tapos dinagdagan pala natin to, mga boss, ng isa pang CHB. Dito sa area na to, mga boss, ito na yung pinakang magiging gate ng parking area natin. Ito, mga railing pala natin, mga boss, is nag-start na rin tayo mag-fabricate ng pinakang railing. Yung ilalagay natin doon sa may pinakang taas. Ganito yung pinakang design, mga boss, is the same nung sa may terrace natin. Ayun. Tapos yung pinakang septic tank natin dito, mga boss, pinopormahan na pala natin to, mga boss, para i-slab. Ayun, ang mangyayari na dito, mga boss, sa may pinakang side na to hanggang dun sa may puno, hindi na natin to ipo-flooring. Ayun, magiging lupa na tong side na to. Tapos yung dito sa may parking area yung pinakang magiging flooring lang natin. Pero sa ngayon, mga boss, is i-slab na natin tong pinakang septic tank natin, mga boss. Ayan. Nakompleto na rin natin, mga boss, yung piping natin. Ayan. Ito na yung pipe natin na tatakbo dun. Public na kanal natin, mga boss. Ito. Tapos yung dito, mga boss, sa may loob natin dito sa first floor, last na video natin is na retouch na natin to. Isasabay na natin to dito, mga boss, dito sa may pinakang existing. Ito na yung area na nire-repair natin, mga boss. Ayun, tapos yung dun sa mga nakakasubaybay, mga boss, yung mga bitak-bitak ng slab natin. Ayan, ginrinder na natin, mga boss, yan. Tapos in-applyan natin ng epoxy. Dito rin sa area na to, mga boss, itong kitchen sink natin, mga boss. Ayun, mag-start na rin pala tayo dito, mga boss, mag-tiles na itong pinakang kitchen sink natin. Para yung pinakang cabinet dito, mga boss, is maumpisa na rin gawin. Yung cabinet pala natin dito, mga boss, ang pinagawa nila ma'am tsaka ni sir na cabinet dito is yung modular na aluminum cabinet, mga boss. Ayun, which is maganda yun, mga boss. Yung ganong klase kasi, mga boss, is lifetime na yun, mga boss. Ito hindi na siya aanayin, mga boss. Medyo pricey lang siya pero sulit naman, mga boss, yun. Yung dito pala, mga boss, sa may part na to is nakapagkisame na rin tayo doon saka dito. Yung extension na ginawa natin, yung hagdan nga na minove natin. Liha na lang to, mga boss. Tapos pa-primer na rin natin, mga boss. May hagdan pala natin, mga boss. Meron na rin tayong railing, mga boss. Ayan, ganito yung pinakang railing ng hagdan natin. Ganito yung design na napili nila ma'am. Tapos yung wood planks pala natin dito, mga boss, is baka this week din siya ma-deliver. Yung pinakang toilet pala natin dito, mga boss, sa second floor. Ayan. Nag-start na rin tayo mag-install ng tiles dito. Ayan, yung ginamit pala natin dito, mga boss, is 60 by 60 na tiles. Ayun, porcelain din to, mga boss, yung pinakang ginamit natin dito.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock.
Ayan mga boss, una pala natin mga boss, ilalapatan ng tiles dito. Dito muna tayo una sa baba. Ayun, tapos ang gagamitin pala natin mga boss is 60 by 120 mga boss. Yung gagamitin natin. Nilayout muna natin ng actual, no? Bago natin i-45 itong pinakang mga kantuhan. Ito kasi mga boss, ang gagawin natin dito is naka 45 yung pinakang, ito, yung pinakang kantuhan. Ay, share ko na lang rin ulit sa inyo mga boss, paraan na ginagawa natin. Ang ginagawa natin mga boss, ayan, pino-45 muna natin mga boss bago natin i-cut dun sa bawat location niya. Once kasi mga boss na kinat na natin yan, katulad nito, nilayout natin at tapos kinat na natin, hindi na natin magagamit yun kung sakaling magka-diferensya once na pin-45 natin ito. Medyo mahirap kasi mga boss mag-45 kapag ganito, minsan nababasag yung pinakang gilid niya. Kaya ang ginagawa natin mga boss is pino-45 muna natin bago natin i-cut bawat area. Ang advantage nun mga boss, once na nagka-problema tayo dito sa side, pwede natin gamitin ulit yung kabilang side. Ayun, yun lang yung advantage nun. Kaysa mga boss na ika-cut muna natin sa bawat location niya tapos tsaka natin ipo-45. Once na nagka-problema nga tayo dito sa gilid, hindi na natin magagamit yung ibang tiles. Katulad nito, hanggang dito lang siya. Kung puputulin natin yan, tapos pin-45 na natin, kung sakaling magka-problema yung buo natin doon, hindi na natin ito magagamit. Pero kung ipo-45 muna natin mga boss lahat, tapos bago natin isasalpak, ayun, yun yung paraan na ginagawa natin para hindi rin tayo mamroblema kapag nabasagan tayo ng tiles mga boss. Ayan mga boss, nai-actual na natin mga boss. Naputol na rin natin yung magkakabilang gilid mga boss. Ayan, sakto na to. Nakalapat na rin siya kung saan yung pinakang may dugtong natin. Lapat na natin to mga boss. I-install na natin to. Okay na naman, wala na tayong problema. Itong mga naka 45 natin is sakto na.
Ilalapat na natin to ngayon mga boss. Ang ginagamit pala natin dito mga boss, ayun, sa mga wala pang idea sa about sa pag-install dito. Kapag ganitong lababo mga boss, tapos medyo manipis naman yung pinakang magiging mortar natin sa ilalim, yung semento tsaka tile adhesive na lang yung ginagamit natin dito. The same din sa wall natin mga boss. Pwede rin kasi mga boss to gamitan natin ng dry pack itong lababo. Kapag medyo makapal yung pinakang mortar natin sa ilalim, doon lang natin ginagamitan ng dry pack. Yung same na itong ginagamit natin sa flooring mga boss. Mga taas nito mula dito sa flooring is 90 cm mga boss, yung pinakang taas na itong kitchen top natin mga boss. Eh saktong-sakto naman, konti na lang yung magiging mortar natin. Kaya yon, purong adhesive tsaka semento yung gagamitin natin dito mga boss.
Clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. Night, yeah. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul.
Bubuhusan na pala natin yung pinakang septic tank natin dito mga boss. Ayan. Bali yung space ng bakal natin dito mga boss is 15 by 15 cm mga boss. Naglagay pala tayo dito mga boss ng pinakang magiging manhole mga boss. Ayan, bali dalawang manhole dito. Yung para dito mga boss sa may dito sa isang box mga boss, tsaka dito sa may pinakang main box natin.
Bali ito mga boss is para matanggal natin yung pinakang forma natin dyan sa ilalim once na nabuhusan na to. Tsaka ito mga boss, isang purpose din nito, once na nagka-problema yung pinakang mga piping natin sa ilalim is may pinakang manhole tayo. May access tayo papunta dun sa loob nitong septic tank mga boss. Lagay pala natin mga boss ng pinakang manhole natin is bali naka-slant to mga boss paloob. Para once na naglagay na tayo nung pinakang magiging takip nito is hindi malalaglag dun sa ilalim mga boss yung pinakang takip. Malaki tong nasa ibabaw kaysa dun sa ilalim once na nabuhusan to mga boss. Concrete din mga boss yung pinakang magiging takip nito mga boss. Ayan mga boss, magandang hapon sa inyong lahat. Ayan. Ang fence pala natin mga boss is natapos na pala natin. Bali kapag napalitadahan na natin to ng maayos is pwede na natin tong i-install itong mga fence natin. Tapos yung pinakang gate natin mga boss, yung pinakang frame, ayan, na i-assemble na rin natin. Bali, apat siya. Magiging apat na tupi itong area na to, yung pinakang gate natin dito. 2x2 yung ginamit natin mga boss na frame. Pati yun dun sa fence natin, 2x2 rin yung frame. Tapos yung pinakang design sa gitna is 1x1. Tapos itong pinakang septic tank natin mga boss, ayan nga, nabuhusan na pala natin to. Okay na rin to mga boss. Tapos ito nga yung tatlong tubo natin. Yan yung pinakang magiging clean out natin. Lalagyan na lang natin ng pinakang takip yung pinakang clean out natin. Tapos ito nga yung pinakang manhole natin, dalawa. Ayan, okay na rin to mga boss, para maipatag na natin tong area na to. Tapos ang isusunod natin mga boss itong pinakang parking area natin. Tapos dito pala mga boss sa may pinakang kitchen area natin, nakapag-install na pa rin pala tayo dito mga boss ng pinakang tiles natin. Ayan, ito nga pala yung design ng tiles natin. Yung sa kitchen top natin, kulay gray mga boss. Tapos may pinakang design siya. Tapos yung sa wall naman mga boss is itong white na may design din siya na kulay gray. Ayan, ganito yung pinakang tiles ng kitchen top natin mga boss. Ano pala to mga boss, 60 by 120 yung ginamit natin ditong tiles. Ayan. Bali ang kulang na lang natin dito mga boss is itong area na to, yung pinakang mga poste natin. Tsaka yung pinakang magiging sa harap mga boss. Itong pinakang tiles natin dito. Ayan. Yun na lang yung kulang na yan. Sa existing natin na yung slab natin mga boss is na Ayun, na-apply na ulit natin to ng skim coat, pati itong wall. Lilihain na lang natin to mga boss. Bago tayo dito mag full primer na dito sa first floor mga boss. Tapos yung tiles pala natin dito mga boss is, may kulang na lang tayo dito sa part na to mga boss. Ayan, na kinulang yung tiles natin, o-orderin pa natin yung pinakang kulang natin dito mga boss. Tapos pala mga boss, yung dito sa toilet natin sa second floor, ayan. Bali ganito yung pinakang design ng tiles natin mga boss. Is 60 by 60. May accent lang siya mga boss dito sa may pinakang gitna. Ayan, ganito yung napili nila ma'am na design. Ayan. Tapos the same nung dati mga boss na ginagawa natin is kapag nagta-tiles tayo ng toilet, nag-start tayo dito sa pangalawang tiles bago natin nalagyan yung pinakang baba. Ayan, pupunuan muna natin to mga boss bago natin ihuhuli yung pinakang baba. Gagamitin din pala natin dito mga boss na tiles sa flooring is 60 by 60 din yung gagamitin natin dito mga boss. Ayan mga boss, hanggang dito na lang ulit yung video natin. Ayan, muli maraming maraming salamat mga boss sa patuloy na sumusuporta sa munti nating channel mga boss. Ingat na lang tayo palagi mga boss. And God bless sa ating lahat.